Yung basketball player. Best reveal na guys. So ito, pangit, bata pa ako guys. Guys, ayan, pang ganito guys. Ang, wala pa akong pambola na basketball. Uh, ito lang pang volleyball. So ito, i, ano ko guys. Same. Pakita niyo kayo. Guys, ito po kami guys. Guys, meron tayo. Kami guys, may apa pa kami ng bahay namin. Ano guys, ito yan, bahay namin yan guys. Ito yung ko bang pangalan. Meron, meron magsasabi nga, ang totoo ko bang pangalan ay Vin D C. Joke lang. Vin Diesel, ito kasi Vin Diesel. Boy. Tutorial nga paano ba mag-triple ng mabilis. Ito, like, sanay ka muna. Ganito. Yan. Kailangan guys. Kailangan guys, mabilis ang kamay nyo guys, mabilis din ang mata. Ito. Pero po sa'yo. Ganun. Paano ba nga yan gagawin? Ay, gagi. Guys, ito pa tayo guys. Naka-injector po kasi mayroon lang pa akong skin. Yan. Hindi ako pagtatawanan. Huwag niyo akong i-bash. Please. Guys, marami nagtatanong nga. Ano pong edad ko? Atin. Ito na po. Ah, nine pa nine. Ito guys. Kita ko sa inyo guys. Yan. Isa natin kamera. Tuturo ko sa inyo. Okay. Tapos na guys.